Hi, Belle Almazar po. Ngayon, i-discuss po natin ano po bang magandang negosyo. Kung traditional business lang po, tulad ng mga sari-sari store, mga bakery or computer shop, uh, maganda rin po siya, kaya lang, alam niyo po is kailangan natin ng business na talaga makakapagpaangat ng buhay natin. Mababago talaga yung buhay natin. Kasi yung mga traditional business, katulad po ng mga nasabi ko, baka po, oo, kumikita tayo pero yung sapat lang. Or siguro may sobrang konti pero hindi po, alam niyo yun, yung aangat talaga yung buhay natin. Maganda po yung business na franchising kasi po yun is meron ng pangalan, talagang tatangkilikin na ng tao, may idea na, so susundan mo na lang. Kaya lang po medyo mahal. Like Jollibee, if you have thirty million, okay, mag-Jollibee ka. Um, katulad po ng mga, let's say, mga mini-stop, mahal din. Kumbaga, magaganda yung mga franchising, kaya lang po ang problema is hindi lahat po ng ordinary Pinoy is makaka, maka, magkakaroon ng merong ganong kapital na malaki. So, we need na makahanap ng mga business na maliit lang ang puhunan, pero maganda yung, maganda yung business. At isa po yung magandang business na sinasabi ko is networking. Pero bago po yan, dapat po natin malaman na sabi po ng mga expert, mga successful people, tulad ni John Paul Getty, kapag ikaw daw po ay magbi-business, dapat gumagamit po siya ng time leverage. Ano po ba yung time leverage? Yung time leverage po, example po natin si Mister Henry Sy. Sa bawat tao po, meron pong twenty-four hours a day lang. Si Mister Henry Sy may twenty-four hours a day, pero nag-recruit siya, nag-employ siya ng one thousand katao, ng mga tao na mag, uh, tatrabaho para sa kanya. So, one thousand na katao, i-times mo po sa eight hours a day na nagtatrabaho sa kanya. So, meron po siyang eight thousand hours a day. Ibig po sabihin, yung time leverage, namumultiply mo po yung oras mo. Kasi kung ikaw lang mag-isa ang gagawa, hindi mo kaya. So, you need, uh, mga tao na makakasama mo para, para mas magaan, para mas maganda po yung resulta ng inyong pong business. Tingnan niyo po, bakit sinabi ko ang networking is magandang business, maliit pang kapital, pero magandang business. Ganito po yan. Ito ha. Ikaw po ito.
And then, nag-recruit. Nag-recruit ka ng dalawa. Hindi po masama ang recruit. Kahit po sila nagre-recruit din. Meron po nga recruitment agency, di po ba ang tawag? So, yan. So, ikaw, nag-recruit ka ng, I mean, nag-recruit ka ng, tag-isa lang, ta-, dalawa lang, dalawa lang. Mali po. Mali po to. Sandali lang po. Okay, yan. Nag-recruit ka ng dalawa. Itong dalawa mo, nag-recruit rin ng dalawa. So, itong dalawa nila, nagre-recruit din. Nagre-recruit din. Pababa ng pababa, pababa ng pababa. So, ikaw, namumultiply ka din. Alam niyo po yun. Katulad ni, S, ni Mister Henry Sy, may S M siya. I-, ilan ba S M niya? Isa lang ba? Hindi naman isa lang eh. Ang dami niyang S M. Hindi lang S M. Meron din siya mga Banco de Oro, di po ba? O, ang dami. Habang lumalaki po, habang lumalaki po yung company niya, dumarami din yung, habang dumarami yung com-, yung kanyang branches, dumarami din yung mga taong nag-e-employ sa kanya. Da-, dumarami yung, ganun din po sa network marketing, dumarami ka, mas nagkakaroon ka ng chance na kumita ng malaki. Kasi yung mga tao na yan na nakakasama mo, namumultiply ang oras mo, namumultiply din ang kita mo. Dahil hindi ka lang kikita sa dalawa, kumikita ka rin dun sa mga na-recruit nila or mga, mga nabibili nilang product. So, kaya yun ang tinatawag na networking. Kahit po mga taong, mga successful people, networking po ang kanilang mga susi, kaya sila nagsa-success. Kaya sabi nyo, eh, yayaman ba ako sa networking? Opo, yayaman po kayo sa networking kasi gumagamit po yan ng time leverage eh. Huwag po tayo maging negative pagdating sa networking kasi mag-search po tayo na even sa Harvard University, meron pong four years course ng networking. Even sa Ateneo at sa La Salle, meron pong short course para po sa network marketing. Network marketing is the, alam niyo yun, yung parang pinaka, ano na ngayon na, na business. Hindi, kumbaga modern business kasi mga old fa-, mga old-fashioned business hindi na ho applicable ngayon. Mas maganda na po talaga yung gumagamit ka ng time leverage pagdating sa, sa business. So pag-aralan niyo po ang networking, kung ano pong kagandahan nito kasi it's the best business po talaga.
So, sana po naintindihan nyo kung ano po yung mga nasabi ko. Ah, thank you po. Marami pong salamat. Tsaka wag po nating kakalimutan sa lahat po ng gagawin natin, lagi po tayong hihingi ng wisdom kay God, ng guidance, kasi kahit po ba ito yung susi, eh, gagawin natin eh, kung tayo lang mag-isa, we can't do nothing. Abide from me, you can't do nothing, sabi ni Lord. Kaya lagi po nating itataas kay God, ipagpe-pray kung ano po yung mga plano natin. Para po siya mismo kasama natin, siya yung business partner natin. Kaya po, we know na we will succeed sa business na ating pong papasukin. Marami pong salamat. God bless you. Okay.